Kahit pinatahi na ang mga bulsa, patuloy pa rin ang pagnanakaw ng mga tauhan ng Office of the Transportation Security o OTS ng Department of Transportation na nakatalaga sa Ninoy Aquino International Airport. Sa isang statement, sinabi ni OTS Administrator at Undersecretary Mao Aplasca na Marso pa lamang nang iutos itong tahiin at isara ang bulsa ng kanyang mga tauhan matapos maiskandalo sa kaso ng pagnanakaw ng kanilang tauhan sa isang Thai national na on transit lamang at palipad noon pa Japan. Giit ni Aplasca, noong mangyari ang naturang insidente, hindi siya nangimi na ipakulong ang sariling tauhan dahil sa pagnanakaw na ginawa. Ngayon naman, isa pang panibagong insidente ng pagnanakaw ang nakuna ng CCTV sa paliparan. Isang babaeng OTS security screener ang nakuhaan ng CCTV footage na nilulunok ang 300 dolyar na kinupit sa wallet ng isang Chinese tourist na dumaan sa final screening checkpoint ng departure side ng NAIA Terminal 1. Sa video, makikitang isinusubo ng screener ang pera na pilit nilulunok matapos magreklamo ang turista na nawala ng pera. Makikita rin na inabutan ng bote ng tubig ang babae para hindi mabulunan sa paglunok ng pera. Senyales na may sabwatan ng mga nakatokang screening officer para sa operasyon ng pagkupit sa wallet ng mga dumadaan sa kanilang pasilidad. Agad na sinuspindi ni Aplasca ang SSO at dalawa pang kasabwat ito na nag-abot ng tubig para malunok ang pera kahit pa naduduwal ito noon. Nangyari ang insidente noong Setyembre 8 ng gabi. Yan ang DZRH News, RH6, Sherwin Bata Alfaro, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.